Meron bang pagsisisi sa parte ninyo na sinuportahan niyo si Sara noong 2022?
Eh, alam mo, reality yan ng mga tao. Nagkakamali naman tayo eh. Minsan yung nagkakalabasan yan sa sitwasyon kung anong karakter noong kwan. Eh, talagang ganyan eh. Di magantay tayo ng eleksyon. Pagbutihin ng mga opposing parties, tapos sila kung sino mag-prevail sa eleksyon, yun ang kwan. If they want to rule, let them win the election. Let them win the election. Pagkatapos gawin na yung gusto nila pagka sila nakakuha ng majority.
Okay. So pero <laughs> mukha bang pakiramdam niya nagkamali kayo ng pagboto kay Sara?
Eh, <laughs> sino hindi magsasabi nagkamali ka kung yung pinapakita niya? Eh, akala natin limited yung tapang niya sa Davao eh. Masyadong misplaced, para sa akin, misplaced yung kwan na mukhang wala sa lugar. Hindi maganda.
Mm.
Dahil totoo, pinahiya mo buong Pilipinas doon sa ginawa mo. Ganyan ba yung mga <laughs> leaders ng political leaders ng Pilipinas? Nung klase bang bayan yan? Di ba?
Mm.
No, pati sa military, napakahirap mag-build ng aming naggapang kami bago umakyat ang military among the trusted squad. Tapos hahatakin na naman nila yung military sa alanganin. Maganda ang gagawin nila. Buti nga ang mga military hindi lang pinapansin eh. Mapipil mo naman may mga sentiment, ano ba yan? Ganon na lang usapan namin. Ba't kagaya ko, retire na ako, wala naman ako magagawa eh. Ang kuwan na lang namin, among ourselves, we talk. Pagkatapos kung sino yung makakausap namin, sabi namin, anyway, professional kayo. Hindi professional na lang, follow the constitution. No? Hindi tayo dapat mahila ng personal. Hindi okay sana kung personality based na ayos yung susundan mo. Pero kung ganyan naman, eh, forget about the relationship, personality. Isipin mo na yung kinabukasan ng bayan natin. Kung may pupuntahan tayo kung gano'n. Kung wala ka nang pipiliin, lahat aawayin mo. Di ba? Yung experience natin, pati yung Pope, nakatikim ng mura eh.
Oo. Pati Diyos.
Pati Diyos, ang puta, sabi ko, ano ba to?
Hindi ba kayo na-iskandalo dun sa kanyang pananakot kay Bongbong, yung kanyang pagmumura?
Oh, kaya, may quandary ako noon eh. May quandary ako kung ano gagawin ko dahil gusto ko sila pareho eh. Gusto ko sila pareho. Kaya nung mag-unite, masaya ako. Eh, hindi ko akalain magkakaganito eh.
Hindi nga. Ito naman, in fairness naman kay Bongbong Marcos, no? Hindi ko siya binoto, pero in fairness to him naman, hindi naman siya nag-i-initiate nitong away na ito, eh, no? It's mostly one-sided. It's from Sara Duterte. Ang tanong ko, bilang isang sundalo, ang tagal din kayo nagserbisyo dyan sa AFP, naging official din ng gobyerno across administrations. Hindi ba kayo na-iskandalo doon sa ginawang pagmumura ni Sara Duterte at yung kanyang klarong pagbabanta sa buhay ng presidente?
Eh, siyempre, nakukuha na ko yung sa current na wala ngang gulong ganyan na yung lead nasa itaas ang ano yan, basically <laughs> GMRC, Good Manners and Right Conduct. Ano tuturo natin sa mga bata? As of one nga, because of the advent of technology, hirap ng kontrolin ng mga bata. Pagkatapos magkakaroon ka ng gano'n na leader na puro gano'n ang <laughs> maririnig mo. Eh, alam mo, ako, pilyo rin ako, palamuri rin ako, pero matindi ito. Masyadong matindi ang ginagawa, parang, alam mo, sabi nga, ang, di ba, ang sinasabi namin noon, if you don't respect the position, at least respect, if you don't respect the person, at least respect the position.
Or the office?
Paano yung precedents na ginawa niya kung siya maupo naman? Kung gawin din sa kanya yung ginawa niya, paano na mangyayari sa kanya? Will he be an effective leader na? Eh sabi, bastos yan, di ba? Magbastusan na lang tayo. Bahala siya sa buhay niya. Di ba?
Oo nga eh. Yun yung sinasabi ko rin eh. Tsaka <laughs> parang kahit sa anggulo tingnan, nakaka-iskandalo tsaka mali yun, no? Unang-una, vice president ka. Tsaka bilang tao, ba't ka naman mananakot ng ganon? Gusto mong patayin, di ba?
Na totoo, pinahiya mo buong, buong Pilipinas doon sa ginawa mo. Ganyan ba yung mga <laughs> leaders ng political leaders ng Pilipinas? Nung klase pambayan yan. Di ba?
Mm.